Dami? Ayan, mga salang. Ah, puro titso. Saan banda?
Diyan nadadali yung mga pastilero ay.
Yan din.
Dito lang sa may parula.
Ayan, dyan.
Ah.
Tayo mo din nagkasama-sama dyan.
<laughs> Wala, limot ko na.
<laughs>
<laughs> Limot, limot na. Bala mga titso. Ayan po, titso yung huli ni Kuya. Oh. Mga laki po, kasagarin laki niya.
Talagang tao ng nanay.
Oh.
Puta, vlogger kayo, dami, mga bakawang tao.
Titso. Ayan, mga sapsap.
Dami.
Dami. Hanggang ilalim po yung uh, salang.
Oo.
Ito, may konti yung puno na rin yung timba. Oh. Hanggang dulong. Yan mga, ah, puro otso ano?
Ibig to.
Ano ibi?
Wala ko ito lang.
O ano?
Hmm. Oh, kablog ayo. Ay. <laughs>
Sabihin ay bakit ah?
Jackpot.
Uli-uli yan.
Jackpot sa bagong taon, oh.
Hmm.
Yan po yung huli nila. Ang tawag sa amin ito ay malaway.
Makat.
Yan, malaway po yan, malaway. Kaya malaway, nagalaway.
Yay.
Ayan po, ayan oh.
Ha?
Malaway, nagalaway. Ayan, ang ganda ng salang.
Makikita lahat ang taong
Kita no?
Hindi mahihain, no.
Oo.
talaga.
Ngayon ka pa pumunta kung daw pumunta dito, wala talaga eh.
Ito yung bangka yung bangka sila.
<laughs> Ayun, alin bang bangka mo dyan? Yung blue ang unayan?
Naroon no, yung dilaw na bangka. Ano?
Alin? Dilaw?
Hmm. Kasi ka pa, kapatulungan ako pagbulsod.
Hmm. Tara, uh, baba natin. Para makatug pa mamaya.
Ay, kulang ang tao, kulang ang tao.
Kaya mo yata ang apat?
Ayun, ay, ay hindi kaya, mga singkwenta, ano lang.
Huwag! <laughs> Ano yan, basnig? <laughs>
Pasig puso niya. Wala na, at tanggalan na natatarik yan.
Ang ganda ng salag, oh. Oh. Saan ka pa?
Ay, wala na.
Butas na.
Alsa na bu, alsa na ba? Nakuha ng pangtusok siya, ano ay?
Si Boss Oni.
Sina pangki, nakuha na ng tarik, pinagbili na.
Tama-tama at may isang bantasan kami pino doon.
Sa bangkarote na rin yan.
Ha?
Sure ball yan doon sa bagong gawa.
Bili ng tarik.
Hindi na. Sino? May bagong gawa na naman si Pangki?
Ito, bago, ito bagong tangkil na it's na ano, pi, pino.
Ah.
Hindi pa tapos yung isa, yung isa tapos na.
Ah, nagatangkil mo yan?
Um, siya nagatangkil, hindi naman ako ari magtangkil at masakit sa ako na eh.
Ha?
Masakit sa daliri.
Aba, magbuta ka.
Yun? Ah, butahin mo yung, yung daliri eh.
Magtatangkil.
<laughs>
Masakit na rin.
Tuwa sa'yo si Mamili na yun, vlog mo ng mga tao eh.
Ay, tuwa talaga si madam.
Yung bibilis daw makutkot sa lambat eh. Gayo na ng gayo na na yun. Kita mo ng mukha.
Vlog pala. Eh pag nagbunit.
<laughs> Mga styrofoam. Ano mga tao ito?
Meron meron maganda may tindang yelo. Ano pangalan?
Yan.
Marami pa yan, hanggang ilalim pa yan ay.
Ah, tatlong bantasan pa. Ha?
Hanggang ilalim pa yan.
Ano pa talaga yan? Sinsin yan ay.
Hmm.
Ay, isang bantas na walang laman dyan.
<clears throat> Magandang bangga ng isda.
A few moments later.
<laughs> Ayan, parte-parte.
Ang kamay mo!
Ah, nasa, na, ayun, nasa palakaya pa naman tayo ay wala pa naman tayo sa,
Ayan, katapos lang po namin na magtanggal ng isda. So, naroon po yung isda. May trenta po ang huli.
sa cooler.
Uli yan sa basig.
May trenta kilos po ang huli ni Kuya. Ah, puntahan po natin dito.
Ayos na ito. Pagpa ng ulamin mo.
Oh, kuha na to eh. Yan oh. Sa kamarote. Yan, puntahan po natin dito ay.
disisiete at fourteen.
Ilang kilo lahat?
disisiete at saka fourteen y media.
Oh, disisiete, fourteen.
Mahigit trenta.
May trenta pa yan. Yan po yung huli ni Kuya. Yung titso, maniti, saka malaway, may pakan po.
May pagkamon, may gulyasan pa oh. Ito, ilagay mo, ayun, may gulyasan pa niyo.
May gulyasan pa po. Ayan oh.
<laughs>
Ayan, sa mga gusto po, oh. May gulyasan.
Ayan naman.
Abangan niyo si Kuya, malak kuya, paano? <laughs>
<laughs> Yan, sariwan sariwa po yung huli po dito ngayon.
Sariwat hindi pa tuyo.
Sariwan sariwa. Okay. Ayan, good morning, good morning po. Dito lang po kami sa tapat ng uh, uh, sementeryo. Yan yung Kayuma. Tapos yun po yung bayan. Ayan, ito yung aming natanggal kanina. Sap-sap. Bali siguro ito po ay gawing ano, gawing tuyuan.
Yan, dito ako makuha.
Ayan. Yun oh, <laughs> may pang sabo-sabo na. May pang alin ang sayo ito? Yan ah. Ayan, ayos yan.
Ay, dini, dagdag din eh.
May mayari ata niya.
Ha?
May mayari.
Mimiyari?
Alin? Hindi! Sa iyo na nga yan.
Ayun, kuha, kuha na.
Hindi ikaw ay.
Kunin mo na yan. Iniwan ko na nga yan sa iyo.
<laughs> Na, nahiya pa.
Mahihiya ka sa mukha.
<laughs> Nahiya pa.
Eh, tinanggal mo.
Hindi, tayo magkakalas ng ano, lambat. Ilang bantasan bang karga nito?
Ay, awan ko.
Ha?
Wala kaya anim lang ito.
Puro to dalawang daang metro ano.
Hmm.
Hmm.
Ano pala yan? Ah, utso ang mata, nuwebe.
Wala na oh, eh, sa pormero bata kayo wala oh. Wala kay pahigab-higab na yan ang pormero. Wala na.
Puro nuwebe palang mata niya na, no? Nuwebe?
Nueve, nueve, otso.
Nuwebe? Utso.
Oh, ay pahigab.
Ay, isang bantasan lang palang walang laman.
Wala oh.
Ayan, oh.
Kita mo oh, medyo wala kay matamlay-tamlay tinagumok ng maigay oh.
Walang laman. <laughs> Isang bantasan lang pala po ang walang laman.
Oh.
Magkano ito?
<laughs> Ay, hindi po ako may-ari, kuya. Yun po, yung naka, yung nakadilaw. Nakadilaw. <laughs> O, tara, paano? Ayan, hanggang dito na lang po muna ang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, panonood. Oh, may espada pa, oh. Pangkilaw.